Kawawa yung mga nahuhulihan ng mga paninda. Mostly yung mga nagtitinda rito, mga Pilipino na kapwa natin OFW. So, yun, pag nahuli sila, o confiscate lahat ng mga paninda nila. Yan. Oh, pinaghuhulihan. Ang mga tinda, ayan. Ayan, mga nahuli. Ayan. Pati mga pagkain ng mga tinitinda. Kasama yung pagkain, mga tinitinda ng mga Pilipino, ayan. Ayan. Ayan, dinampot lahat yung mga ano. Oh.
Sa'yo na tayo, kanina pa dapat.
Ayan. Yung mga ano.
Itatapon nila yan?
Huli na. Ayan. Kawawa naman yung ibang ano. Eh, mga eksena dito pagka nagkakahulihan ng mga paninda, kawawa naman yung mga nagtitinda. Bawal nga, pero Hi!
Hi, vlog.